Hello mga kasari, so ayan, bago nga ako mag-display dito sa aking mga candy section dito sa aking displayan o stante mga kasari, pinunasan ko na nga muna yung kanyang lagayan at tinanggal ko nga yung mga garapon na walang laman at tingnan nyo naman yung aking mga candy dito mga kasari at talagang ubos na ubos talaga yung mga candy ito sa aking stante mga kasari. At pagkatapos ko nga maghugas ng mga garapon at pagpunas dito ng stante, ayan, nag-refill naman ako dito ng aking mga candy. Ang dami palang candy, isang box pala yung binili ko mga candies, iba't ibang klase mga kasari. At mayroon din ako mga bago dito mga candy at isa pa, mayroon na nga akong tubo dito sa aking pinamiling candy mga kasari at may libre pa akong lagayan dito na ang mga candy. Ang ganda nga itong lagayan mga kasari at inunti-unti ko na nga bili dito dahil pag nakumpleto at marami na akong lagayan, ito na yun talaga yung lagayan ko dahil nga ang ganda kasi tingnan dito at nakaayos talaga ang mga candy section dito mga kasari. Sobrang binta talaga itong mga candy dahil nga talagang piso-piso pa rin pala talaga aking binta dito. May 2 piso lang ako tubo dito sa isang balot mga kasari. Okay na yan, ang importante mabilis maubos yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. Ako lang siguro dito yung nagtitinda dito ng mga candy na piso-piso pa rin kahit paano talaga mga kasari ay kailangan talaga natin tumubo ng kahit paano, kahit konti man na pag naipon yan ay malaki na rin yan. So ayan na nga mga kasari, sa ang daming nagtatanong sa akin kung saan daw ako bumibili dito ng mga candies dito sa aking tindahan mga kasari. Binibili ko pala ito pag namimili ako ng mga tinapay. Doon ko lang kasi mabibili itong mga candy-candy dito mga kasari dahil pag dito nga ako sa palengke namimili ay hindi ko mabibinta ito ng tigpipiso dahil nga ang laman nitong mga candy nitong maliliit ay 12 piraso. So ang mabibili dito sa palengke mga kasari ay 11 o di kaya 12. So bibinta ko nito tagpipiso, wala na akong matutubo. Kaya ang binigawa ko, doon talaga ako namimili ng mga candies doon sa pagbibili ko ng mga tinapay dahil nga mayroon ako ditong tubo na 2 piso mga kasari pag naipon. Ang dami naman binibili ko mga kasari dito ng mga candy, kaya bilangin mo naman ay marami din akong tutubuin dito. San nga nagsasabi na nga yung aking mga customer, wala na akong tinapay, wala na rin akong mga candy mga kasari. Pero ang sabi ko nga, isahan lang kasi ang pagbibili ko dyan sa mga candy at mga tinapay dahil bukod ka kasi sa mura, makakamura ako doon, nakakabinta rin ako dito ng tigpipiso dito mga kasari dahil ang gusto ko lang talaga ay mabilis talaga maubos yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. Iba't ibang klase pala itong mga candies yung pinamili ko dahil yung mga bata binabalik-balikan talaga yung aking mga candy dito, lalong-lalo na pag may mga bagong kita sila dito, lalong-lalo na itong bago kong biniling chocolate mga kasari. Ang binta ko lang talaga dyan ay 5 piso. Nagugulat nga sila dyan bakit 5 piso lang daw yung binta ko. Ang importante sabi ko sa kanila ay may tumubo lang ako ng kaunti. Ang importante mabilis nga maubos itong aking mga paninda. Isa din bukod isa ito sa pinakamabinta dito sa aking mga kasari, itong nilalagay ko itong sa garapon, itong Magic Chew dahil nga piso rin to aking binibinta at talagang iba't ibang flavor pala yung binili ko mga kasari. Ang daming flavor nito pero ito lang na tira, apat na klase lang na flavor pala yung nabili ko. Wala nga ako ditong strawberry, mabinta din strawberry, pero lahat talaga ito na mga pinamili ko talagang mabilis talaga maubos nito aking mga tinitinda ito sa aking tindahan mga kasari. So ayan na nga, bali iba't ibang flavor pala yung aking mga dinidisplay dito o nilalagay dito o nire-refill dito sa aking garapon mga kasari. At masarap kasi sa pakiramdam pag nakita mo talaga yung mga tindahan o stante mga kasari, yung puno-puno talaga ng mga paninda yung tindahan.
Dahil nga bukod kasi sa ilang ilang araw din o ilang linggo din ako hindi nakapamili ng aking mga candy, ay talagang ubos-ubos talaga yung aking mga candy dito sa aking stante. Pero okay lang yan dahil nga wala kasi akong sasakyan nung na mapupunta ako o magsasarili ako mapunta doon sa aking binibilhan mga tinapay mga kasari. At pagkatapos nga mag-refill doon sa garapon mga kasari, ayan, nilagay ko na dito sa aking stante dahil tingnan nyo naman talagang grabe, ubos na ubos talaga yung aking mga candy dito. At ang araw nga ito ang aking tindang mga candy mga kasari ay ubos naman ito, lalong na itong mga bago dito sa aking tindahan, yun talaga ang unang nauubos dito at lalong-lalo itong mga chocolate mga kasari. At pagkatapos nga mag-display, ayan, tingnan nyo naman, punong-puno na naman yung aking stante dito sa aking tindahan mga kasari.